Okay, ayan na. Napalitan na natin. Oh. Supremo versus XR200. Pwede pala eh. Talagang pwede. Oh. Walang kaibahan.
Pero depende.
Di ba?
Ng ano, bench.
Oh, pwede na tayong intro muna. Bye. Update tayo sa XR natin ginagawa. Papalitan natin ng stator na pang Supremo. Siyempre, papakita natin kung anong gagawin para magpwede. Yan. Siyempre, itong ano, linya ng neutral light, kuhanin din natin to para ilipat din sa kabila. Yan. Ayan, layo ng kulay oh. Pati itong pulser, ilipat din natin to dito. Alisin natin itong pulser ng ano, pulser ng Supremo. Yan. Bago itong ground, ilipat natin dito. Tulad nito, yung body ground niya, nakalipat yan. Putol-putol muna tayo, putol-putol. Yan. Labas na pang ano na to. Siyempre, idudugtong natin yan dito. I-weldingin natin, ay hihinangin natin yan mamaya. Kayo na magtansya kung gaano kahaba. Tansya-tansya na lang yan.
Para maganda ang kapit ng ano, hinang. Siyempre pala, magpainit pa tayo ng panghinang.
Ito ba yung pangdukot sa ano? Pangdukot sa ito?
Iksi lang.
Iksi lang.
Kaya mo ito, libre mo.
Ito?
Nausok na ba?
Ayan.
Kailangan itong ground maidikit dito para maganda ang body ground. Isa-isahin natin to. Matututo kayo dito. Lagyan ng paste. Ayan, umusok na. Uy. Okay.
Yung mama ko niyan, yung miss ko niya, baka
Tigas yan. Dagdagan.
1-0. Dito naman tayo. Goods. 2-0. Yan na. Kahit hindi mo na i-tape yan kasi may ano tayo eh, spaghetti.
Oo.
Okay. Balik natin tong ating ano, pang-ipit.
Ang over, pwede pa ba over? Wala pa ng over.
Saan ba yan? Okay, sakto na. Goods. Okay. Solve na ang ating ano, pangpulser. Dito naman tayo.
nalagutan kasi ako ng kadena. Tinanggal ko yung cover.
Balik sa ayos. You know. Okay, ipit uli. Goods. Okay na. Musod ka. Yan.
Bago ito, yan, balik mo rin to. Ganun pa rin. Putulin mo tong dalawa.
Oh.
Boss.
Magkano ano, magagastos daw?
Ha?
Magkano? Saka yung utang ko sa 300 na.
Yan.
Ito, baka lang tingin.
Timing chain na yan, boy.
Saka lining, may lining ka.
Meron kay Honda.
Original. Yung pa bang magagawa ko bukas eh.
Ang lining niyan, 1.4.
Oh, saka yung timing. Magkano timing?
550 lang timing chain.
Eh, lahat, labor, langis,
Ay, sigurado maghanda ka ng mga 3,000 yan bukas.
tatlo. Saka yung utang ko sa'yo, may 2,300 ba?
Kaliit-liit naman ang utang mo, nag-alala ka pa.
Eh baka sabihin mo, nalilimutan ko eh. Ikaw nga, hindi ko nalilimutan eh.
Tropa eh. Huwag mong kalimutan yung tropa.
Oo. Kaya, <laughs> ano, magkano lahat? Sana ngayon, eh, mag-withdraw pa ako.
Bukas na, agahan mo.
Ah, sige. Alas 3, talaga nandito na ako na alas
Ah, walang yan naman. Sobrahan naman. Matulog ka naman.
<laughs> Iiwan ko na dito yan. Gawa nung walang mag-aalaga ng bata ko.
Ay.
Eh. Alam mo naman gagawin na dyan eh, no?
Oo.
Oh.
Alas 3, walang hiya. Tutulog, matulog naman.
Hindi, basta dyan na yan. Bukas sa umaga. Iiwan ko na dyan.
Sige na, kay, may ini-explain ako dito.
Ha?
Sige na, dahil may ini-explain ako dito kung paano gagawin.
Ay, magkano lahat?
Maghanda ka nga ng 3,000.
O, ito, sige.
Hindi ko naman kuhanin yung sobra eh. Iyo pa rin yun.
O, sige. 3,000 ha. Timing check ng tawag.
Oo.
Lining ha.
Oo. Yan. Siyempre, kulay-kulay pa rin yan dito. Ops. Baka nabunot. Pero pag dito banda, kailangan mo ng ganito. Para hindi magdikit yung ano. Bago mo siya alam naman ng magagawa to kung paano. Lagyan mo muna siyang insulation bago mo siya itali. Pagtali niyang ganyan lang.
Okay. Bago itong ano, itong ground, dapat pagputol mo hindi sila tapat. Para kahit maghila-hila ang wire, hindi sila mag-abot. Okay, yan oh. Ganun pa rin, tali pa rin.
Ganun lang pala kailangan.
Bago lagyan ng ano. Okay, 1-0. Okay, 2-0. Saan mo ngayon dadamitan yan? Yung isa, ano na, lumiit na yung ulo. Sobrahan sa init. Okay, finish. Napansin nyo, ayan, kahit hilain ko, hindi sila tapat. Oh. Hindi sila magkadikit. Tulak mo yung wire, o yung ano, tube.
Okay. Parang walang nangyari. Goods na goods ang neutral light. Ito, wire ng neutral light. Oh, pwede na natin ito ikasa dun sa XR200. Solve na to. Siyempre, pati pagkasa, pakita na natin. Napansin nyo, itong XR na 200 at saka Supremo, ito malalim.
Ano na ba? Gising ko na, pangalaw na.
Kaya kailangan nyo maglagay ng nut. Isang nut, kulang pa
Bibit!
sa tornilyo.
Eh!
Yan. Lagyan mo lang ng nut yan. Okay.
Basta mag, ano ba tawag doon? Maghapon, no? Manok, no?
Nut lang kailangan yan.
45.
2-0.
Ilang taon na battery?
Pwede naman na bumili lang kay Allen na maiksi. Eh, wala tayong allen eh. Itong nut lang ang kailangan.
Kanina.
Kasi pag pinutulan mo, hindi siya full thread, sasagad yung ano doon. Aabot siya sa walang thread.
Ang pansin ko ng battery.
Ito talaga pinaka-the best na paraan.
Kapag hindi lalakas yun. Nakamumulat na.
3-0. Okay, kakabit na natin.
Start!
Ah, baka may daw sa lungga niya. Lungga niya.
Ikakabit na natin.
Sabit na ano. Sabit na. Nasabit.
Okay, 1-0.
Lahat na lang kakabit. Sunset na.
Oh, tawag ka.
Oh.
Iniwan.
Ala, ayaw mo na eh.
Okay.
Hindi mo natatanggalin? Wala. Yeah. Kasi bitoy talaga eh. Masyadong atat eh.
Okay. Okay.
Ha? Tuloy laro nila gabi?
Malay ko. <laughs> Kaya galing kumalaan, tanga.
Ha? Oo nga pala no.
Naraon din nakapasok.
1-0.
Kakabalik lang ako.
Goods na goods yan mga bayo.
So, ano ba kami? Hindi!
Nakakangati ng lalamunan niya.
Goods. Okay, higpit na lang. Diba?
Ilan laro niyan? Ilan laro?
Bukas makala magpakailanman.
Puta, kaya napasok pala ito.
Eh, hindi nga alam ni Carlo. Hindi ko alam si Carlo mo eh.
Goods. Higpit na.
Dito pa yung laro, no?
Okay.
Hindi rin ang ano. Dito nga, hindi ko pa rin sa kaya.
Goods na.
Ay, operate ba na ako? Operate ba na ako? Tsaka si Mio. Hindi ko ganito na. Buba. Buba.
Tayo ng pinaliguan ni Toyo ito ng mga ano eh.
Okay, ayan na. Napalitan na natin. Oh. Supremo versus XR200. Pwede pala eh. Talagang pwede. Oh. Walang kaibahan.
Pwede. Pero depende.
Diba?
Ng ano, bench.
A few moments later.
Okay na. Ito na ng ano mga bay, ito na ang resulta ng ating pinalitan ng stator. Eh hindi ko lang na videohan yung unang ano, 11 lang charging niya eh. Kaya binaklas ko na. Ngayon, 14.5. Goods.